May isa nang kumpirmadong patay dahil sa paputok. Sa tala ng D O H, isang trenta'y otso anyos na lalaking taga Ilocos Region ang biktima na nagsindi ng sigarilyo habang nakikipag-inuman malapit sa imbakan ng mga paputok. Kinumpirma rin ng D O H ang unang kaso ng nasugatan dahil sa ligaw na bala na isang lalaking galing sa Davao Region. Sumatotal, umakyat na sa four hundred forty-three ang lahat ng naputukan mula noong December twenty-one. Kasama dyan ang labimpitong kaso ng mga naputulan ng mga bahagi ng katawan. May mga naitala ring kaso ng illegal discharge of firearms sa pagsalubong sa bagong taon. Isa sa sangkot ay Police Zamboanga. Nakainom daw ito ng magpaputok ng baril. Para sa detalye, makakausap natin si P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo. Magandang tanghali po, Colonel, and Happy New Year!
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl, at uh, Happy New Year din po.
Colonel, hingi po kami ng update. Ano? Ilan na po ang naitala ninyong kaso ng indiscriminate firing?
As of uh, six A M today po, uh, base po sa monitoring natin na nag-start po ng December sixteen, ay nakapagtala na po tayo ng uh, twenty na kaso po ng uh, illegal discharge of firearms po.
Mm-hmm. And doon po sa dalawampung ito, ay ilan po ang sangkot na, uh, na pulis?
Tatlo po, ma'am, ang uh, miyembro po ng uh, P N P nakasama po dyan sa mga naaresto po dahil sa pagpapaputok po ng baril. Dalawa po ang uh, Armed Forces of the Philippines, labing dalawa po ang sibilyan, isang barangay kagawad po at dalawa po ang uh, unidentified.
Mm-hmm. And, um, ano po ulit na ito po nga sinasabing sangkot din sa indiscriminate, uh, firing, yung Police Zamboanga po?
Tama, ma'am, isa po dyan sa tatlong uh, P N P members na hinuli at uh, ikinulong po natin at sinampahan ng kaso ay yung isang pulis na po natin dyan sa uh, Tambulig, Zamboanga del Sur po.
Mm-hmm. Ito pong, uh, yung mga authorities po natin na nag-indiscriminate firing, um, ano po ang magiging parusa po sa kanila?
Maliban po sa kasong kriminal na kanilang uh, kinaharap po ngayon, ay sasampa, at uh, sasampahan din po sila ng uh, administrative case for uh, grave misconduct na maaaring ikatanggal po nila sa serbisyo.
Mm-hmm. Eh, kamusta po ang ating assessment? Kung ikukumpara po natin, Colonel, yung bilang ano, ng mga sangkot sa indiscriminate firing compared to the past years, kamusta po yung assessment nyo this year?
Kung titignan po at ikukumpara po natin, ma'am, yung kaso po ng uh, illegal discharge of firearms nung nakaraang uh, taon, uh, particularly noong twenty twenty-two, ay uh, nakapagtala po tayo ng uh, twenty-six uh, uh, cases of illegal discharge of firearms noong twenty twenty-two at ngayong taon po, uh, nakaraang taon po ay uh, nasa twenty po so far yung ating uh, record po.
So mas mababa po, ano? Eh yung sangkot po natin sa na pulis, mas mababa rin po ba?
Yes, ma'am, mas mababa. Noong uh, twenty twenty po, ma'am, ay uh, limang P N P po ang na-involve, apat na Armed Forces of the Philippines at isang miyembro po ng Philippine Coast Guard. Uh, for this year po, ng Ligtas Paskuhan na monitoring po natin ay uh, may tatlong P N P at dalawang uh, Armed Forces of the Philippines uh, member po.
E A F P po. Opo. Colonel, makikibalita na rin po kami dito sa kaso ng stray bullet kung saan may isang namatay. Saan pong lugar ito at nahuli na ho ba yung salarin?
Yes, ma'am. Uh, as of uh, latest monitoring po natin ay fourteen na po yung ating uh, insidente po ng stray bullet. At uh, tama po kayo, napaulat po uh, before na itong kaso po ng uh, stray bullet sa Mariveles, Bataan. Subalit sa ginawa pong pag-iimbestiga ay uh, natukoy po natin na hindi po ito kaso ng stray bullet dahil uh, umamin na po mismo yung nakabaril na isa pala sa naging na, nakainuman po nitong biktima. In fact, nung iniimbestigahan po itong kaso na ito, Ma'am Cheryl, ay duda na po tayo dahil yung tama po ng uh, baril ng biktima ay nasa gilid.
Mm-hmm.
So nung iniimbestigahan po ay uh, nalaman po natin na paiba-iba po yung version at kwento po ng kanyang mga nakainuman.
Mm-hmm.
So nag-imbestiga po tayo at uh, isinailalim po natin sila sa paraffin test. At uh, isa nga po doon sa kanyang nakainuman ay umamin po kahapon na siya po ang uh, nakabaril at sinasabi niyang aksidente lamang po yung kanyang pagkakabaril.
Okay, so yung pagdating po sa uh, stray bullets po na insidente ay wala naman pong nasaktan or namatay?
Wala po tayong uh, namatay, ma'am, na, na dito sa mga fourteen na insidente, pero may mga injured po tayo, ma'am.
Mm. Opo. Mm, ilan po ang nagtamo ng injury?
twelve po, ma'am, ang uh, nagtamo po ng uh, injury po.
At may, okay naman po ba sila? Safe naman po or may kinailangang maospital?
May mga nadala po uh, na sa ospital, ma'am, but they were all discharged po uh, so far po.
Discharged.
Opo.
Okay. Ano po ang overall assessment ng P N P dito po sa nagdaang pagsalubong natin ng bagong taon?
Bagamat may mga naitala nga po tayo ng mga kaso ng illegal discharge of firearms at stray bullet, pati na rin po yung mga nasaktan at sa result ng gamit po ng fire, uh, firecrackers ay uh, overall naman po ay naging mapayapa naman po yung uh, ating uh, pagsalubong sa bagong taon na uh, nationwide dahil uh, wala naman po tayong naitala na uh, significant incident uh, aside from this uh, mentioned earlier po.
At hingi na rin po kami ng update, Colonel. Next week na po, kukumustahin namin yung paghahanda po ninyo para sa traslasyon sa darating na Martes, January nine.
Tul- Tuloy-tuloy po, ma'am, yung ating ginagawa nga paghahanda. In fact, na nakatapos na po tayo ng ating mga ocular inspection, pati yung mga walkthrough doon sa mga ruta na dadaanan po ng uh, prosesyon. At uh, uh, initial uh, security deployment po natin is nasa around na uh, fifteen thousand po. But depending po sa magiging uh, development po dito habang papalapit po yung January nine, ay may naka-ready naman po na deployable uh, P N P personnel po kung sakasakaling kakailanganin po natin. At uh, because inaasahan din po natin ngayon na halos sa uh, magmamatch po yung ating uh, figures in terms of uh, uh, attendees po ng mga devotees noong twenty twenty na nasa around na uh, twenty million dahil nasabik nga po yung ating mga kapatid na Katoliko. So mag-i-implement po tayo ng uh, stricter security protocols, particularly, ma'am, doon sa mga controlled areas to include yung mga all roads and streets leading to the uh, Quiapo Church. So prohibited pong magdala doon sa identified control areas ng mga backpacks po unless transparent ang, ang mga bag po nyo, ay papalayagan po kayong pumasok doon sa controlled area. Bawal din pong magsuot ng bull cap, bawal din pong uh, magdala ng umbrella, at bawal din pong magdala ng mga bottles and canister except uh, kung ito po ay mga transparent uh, bottles uh, and canisters po.
Mm-hmm. Siguro po, panghuli ay uh, paunang uh, paalala, mensahe po sa ating mga deboto na pupunta po on January nine sa Quiapo.
Yes, ma'am, doon po sa ating mga deboto na pupunta po sa January nine, kaya uh, as early as uh, ngayon po ay nagpapasabi na po tayo kung ano po yung mga hindi niyo po po pwedeng dalhin kung kayo po ay uh, papasok po doon sa controlled areas. Yan po yung mga areas na malalapit, malapit po dyan sa simbahan po ng uh, Quiapo. Although pag mula po doon sa Quirino Grandstand ay inaasahan nga po natin na marami pong sasabay habang uh, umaandar po yung uh, andas po. Pero doon po, once pumasok na po kayo sa controlled uh, areas po, ay there will be security check na pangungunahan po ng ating mga I H O S.
Marami pong salamat sa inyong oras, P N P Spokesperson Colonel Jean Fajardo. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.